Suportado ni Senadora Nancy Binay ang desisyon ng Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior na mag-alok ng V A T refund sa mga dayuhang turista. Ayon sa Senate Committee on Tourism Chairperson Senadora Binay, mas mainam na hakbang ito para mapasigla ang tourism industry ng Pilipinas. Iginiit ni Binay na magandang makitang ikinukonsidera ng mga dayuhan ang Pilipinas bilang alternative shopping destination at maipakita nang husto ang lokal na produkto ng ating bansa. Makakatulong rin aniya ito para magkaroon ng magandang karanasan ang mga dayuhan at mapadali ang kanilang pagbiyahe at pamimili sa Pilipinas. Ito rin aniya ang dahilan kung kaya mahalaga maipaliwanag nang maayos ng Department of Finance ang magiging pagpapatupad nito sa mga retail shop, department store, mga pantalan at mga paliparan. Sinabi rin nitong si Senadora Binay na maganda makapagpresenta ang D O F ng mga numero at datos kung magkano ang aabuting administrative cost sa pagpapatupad nga ng V A T refund, ilan ang mababawas nito sa koleksyon ng bansa at ano yung magiging epekto nito sa mga small at medium scale retailer sa tourism industry. Kasabay nito, iminungkahi ni Binay na dagdagan ang insentibo ang mga lokal na negosyo na magtataguyod nga ng totoong gawang-gawang Pinoy na mga produkto. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.